Eh, magandang hapon po mga idol. Dito kayo na idol yung ating tinabas at makapal. Gawin natin mga idol na ano, engine support. Yan mga idol ang ating gagawin. Ito nga pala idol yung baklas kabit. Transmission support mga idol at saka engine support lahat. Bali apat na piraso. Ito idol, pangatlo na ito ang aking gagawin. Ito lang binidyuhan ko kasi masyado mahaba yung ating video. Kaya nag-live lang ako kanina mga idol. Ito pala idol yung napalit, nakabit na natin. Ayan. Ito yung sa transmission support. Guma na rin. Hindi ko alam idol kung saan to gawa. Ayan. Nakabitan ko na idol yung transmission support. Ito na lang. Pangatlo. Ayan. Ayan. Siya na kayo sa ating video at medyo madilim. Masyado makapal mga idol. Kaya dandahanin na natin. Hindi tayo matusok sa talim. Ito na mga idol. Pantayin muna natin to bago natin butasan. Pantay pa. Idol. At bubutasan na natin. Ito mga idol. Butasan na natin. At makita nyo na yung ating finished product. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasasalamat mga idol. At ito idol eh, hanggang paggawa lang natin pagkatapos ito idol, papakita ko sa inyo mga ating finished product. Ito na mga idol at kuha ko lang ng bilog ko.
Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Sitio Hulo. P M na lang po ang kursunada sa aking gawa mga idol. Marami abutin tayo ng gabi dito mga idol. Marami kasi ako kanina siningit na gawa din. Mga order. Yan nga pala mga idol ang ating papalitan ng engine support. Yan. Transmission support at saka engine support ang aking papalitan dyan mga idol. Nakabit ko na yung pinaka transmission support. Yan mga idol at ipapakita ko sa inyo. Ay, ito siya mga idol. Ay sa mga idol ang napalitan na natin. At saka yun sa dulo. Ayan. Bali apat to, dalawang transmission support saka engine support. Yung isa idol papakita ko rin sa inyo. Ayun siya. Saka ito naman idol ang panghuli ko. Ap apat. Saka yung ginawa natin mga idol yan. Diyan natin tinanggal. At marami ang tinanggal natin yan mga idol, pati mga battery. Ayan. Ito nga pala idol ang ating, ayun siya, ang ating pinalitan. At aabutin tayo ng gabi mga idol. Ayan. Ito lang yung video natin mga idol para may maipos tayo. Ayan mga idol. At nood lang kayo dyan mga idol. At seryosuhin ko lang ito ng konti mga idol. At medyo madilim na. Pero mga alas kwatro na ba?
Four twenty.
Alas kwatro pala nun. Mahigit tayo. Konting pan pantay natin. Masyadong tabingi. Lagpas na natin ng konti ito mga idol sa ano. Lalagyan kasi natin ng lock. Makapal pa. So mga idol. Bilogin na lang natin ng konti. Ito idol may lamat siya pero ito walang problema kasi sa lock lang yan.
Ito na lang. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo, yung mga sakyan, yung mga truck. Pag hapon na idol eh, nagdadaanan na yung mga truck dito sa aming malalaki. At butasan na natin. Mga idol. Bali, anim na butas ang gagawin natin dyan. Dari aking panundot. At tatanggalin pa natin yung pinaka dito pinakabutas niyan. Tawagin na idol, eh, Ismail. Yung mga steel plate. Ito na, ito. Ito na sira ito sa magaling. Sahin mo natin idol. Wala nang guhit-guhit ito mga idol. Tsansahan na lang. Kabila nito mga idol, manipis yung kapit. Yung dalawa makapal. Ang ating kunting diskarte mga idol. Medyo masilang ito mga idol. Kaya kailangan makuha natin yung gan ang ano niya, lambot ng engine support para hindi manginig yung makina. At saka yung pinakakahan niya mga idol, pagka matigas yung gawa na to, pati kahan nanginginig. Kaya mga idol, at kaltasin na natin.
Lumagpas mga idol ang kalahati. Lang. Mga idol. Subukan natin tanggalin. May mga idol, mapapansin nyo may mga tama dito sa gilid. Yan, walang problema idol, basta malakunat lang yung gulong natin. Ito mga idol, bubutasan ko pa to. Yan mga idol, yan. Kung tama na yan idol, walang problema yan. Idol, last na. Ito na mga idol, lagyan na natin ang lock. At medyo pagod na tayo idol ng konti. Dahil kanina pa tayong umaga gumawa mga idol. Ito idol, ito si boss ang ating ginawa na to idol, eh, hindi dapat to ngayon naka-schedule. Eh kanina maaga na tapos natin ang ginawa natin. Kaya tinawagan natin si boss dahil malapit na dito sa atin. Para mabawas-bawasan yung mga naka-schedule. At tayo ay magbabakasyon sa December. Ayan. Shout out nga pala sa inyo mga idol. Hmm. Lagyan natin ng lock yan mga idol para pag umusod tong makina, hindi siya makausod-usod dahil babangga dito sa lock at hindi magbakal sa bakal yung engine support natin.
Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Dahil po sa inyo idol, eh, nakilala tayo po unti-unti sa social media. Mga idol, palit tayo ng talim. Kinisin natin. At tanggalan natin ang kanto mga idol. Para medyo maganda tingnan mga idol kasi hindi natin, hindi ako gumagamit ng grinder mga idol. Pag grinder kasi natin baka magbago yung tibay ng guma. May nag-request sa atin yan mga idol na i-grinder natin. Inisip ko na lang idol, eh, ito na lang, ganito na lang paraan ko kasi pagka grinder ang inisip ko lalambot yung guma. At subok naman na matibay na to. Dahil dito lang idol sa shop ko, twenty years na ako nangupahan dito. Kaya hindi ko na ginagrinder. Kaya mga idol, at ikabit na natin. Yan, para lang tayo ito nag-vulcanize. Kailangan yan hindi gaano masikip. Yung sakto lang siya. Para hindi sakal yung guma. At ikakabit natin ang tubo. At ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking mga video at ang aking mga gawa mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Yan. Kung gusto nyo pong mapanood lahat mga idol ang ating ginagawa na gulong ng payloader, ginagawa ko mga ganitong busing kahit anong sasakyan niya. Subscribe nyo lang po ako mga idol para palagi po kayong updated sa aking mga video. Ay sa mga idol, at ikakabit ko na. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Walang katapusan po sa salamat.